Madadagdagan pa daw ang kaso netang si Quiboloy dahil nga dito sa nangyaring ito. Yung mga naandyan pala ano ho, sa compound na yan, meron pala dyan ang mga ipinuslit para dumami nga naman sila at kahit papano ay magkaroon ng puwersa para harangin ang kapulisan. Matindi. Yung direktiba po ng namumuno dyan na si General Torre na pwedeng lumabas, malaya kayong makakalabas sa compound kung ayaw niyo talagang kayo kuno ay naiistorbo dyan. Siguro naman ay may sarili-sarili kayong bahay. Pero yun nga, bawal magpapasok. Yun po ang direktiba ng PNP at walang illegal sa sitwasyong yan. Sa puntong yan. Nakakatuwa naman na kahit papano ay na-rescue na dahil meron pong mga pamilya ng mga biktima na pinuslit dyan sa lugar na yan para nga dumami ang mga humaharang sa kapulisan. Nakakatuwa na kahit papano ay na-rescue na itong mga ito. At padami ng padami po yung mga kababayan natin na may mga kamag-anak dyan sa loob na gustong iparescue rin ang kanilang mga kaanak. Ito yon, two members of Pastor Apollo Quiboloy's Kingdom of Jesus Christ were rescued from the KOJC compound in Davao City as cops continued to search for the pastor on Sunday. Yon, ayan po ang nangyari. So ito ang posibleng maging karagdagang kaso ni Quiboloy. Hindi ka pa man din nadadakip, lalo pang nadadagdagan ang kaso niyo po, Mr. Quiboloy. Ah, 'di ba? Siguro na-imagine na ba na pag nasa media na at nakita natin na tiklo na si Quiboloy. Diyos ko, excited ako makita kung anong itsura na ito si Quiboloy. Ano ho? Excited rin ba tayong lahat? Napakagandang balita niyan. Kahit malayo pa ang Kapaskuhan, ay tila meron na tayong malaking regalo. Ang pagkatiklo nga kay Quiboloy. Two KOJC members rescued from compound where cops are searching for Quiboloy. Nakakaawa din yung mga pamilya, no, na itong mga kababayan natin na may mga kaanak dyan at gusto na nga nilang ilabas. So ito'y malaking patunay na hindi lahat ng naandyan po ay totoong madasal. <laughs> Hindi lahat ng naandyan po ay totoong mabubuti. Karamihan po dyan ay nagpapagamit kay Quiboloy. At baka nga ang ilan dyan, sabihin na natin, katulad na itong dalawang ito, ay mga biktima pa rin ni Quiboloy na kailangang i-rescue. Good luck!